Noong ikalabing walo ng Abril taong isang libo siyam na raan at anim, ang lindol sa San Francisco ay tumama sa baybayin ng Hilagang California ng dose minuto pasado alas singko ng umaga, na may tinatayang lakas na seven point nine. Ang lindol at ang sunod na sunog ay pumatay sa tinatayang tatlong libong katao at nag-iwan ng kalahati sa apat na raang libong residente ng lungsod na walang tahanan. Sa parehong petsa noong nineteen forty-two, sa panahon ng Ikalawang Digmaang Pandaigdig, naganap ang Doolittle Raid. Ito ay isang air raid ng Estados Unidos sa kabisera ng Japan na Tokyo at iba pang lugar sa isla ng Honshu. Ito ang unang air operation na tumama sa kapuluan ng Japan, na nagsilbing pampalakas ng loob para sa Estados Unidos, habang nagdulot ito ng pagbawi ng Japan sa kanilang mga puwersa para sa depensa ng kanilang sariling bayan. Noong ikalabing walo ng Abril taong isang libo siyam na raan at walumpu, nakamit ng Zimbabwe ang kanilang kasarinlan mula sa United Kingdom. Ito ang nagmarka sa katapusan ng malupit na digmaang sibil at sa simula ng paghahari ng karamihan, na may Robert Mugabe bilang unang itim na punong ministro ng bansa.